Pigpapasalamat kan 23 anyos na si Charmaine Bigino kan Purok 5, Barangay Cormidal, Tabaco City, an libreng serbisyo medikal na naaprobetsaran niya sa Tarabangan Caravan kan Ako Bicol Partylist na pigdara sa saindang lugar kasubagong aga. Sabi niya, kan maisihan niya an aktibidad, dai na siya nagduwa-duwa pang magpila para mapa-check-upan an tulong aldaw nang abo asin sipon kan saiyang kangodan na aki.
Maogma po kami ta maski po sa, imbis po baga ibakal mi ng bulong po, siyempre po natao ninda, pambakal mi na po na maski po sa panggastos po baga sa pagkaon arog po kan. Madadagdag po ito sa pagkaon mi na sana.
Apwera sa libreng medical services, nagkaigwa man sa aktibidad nin dental mission, libreng upaw, libreng masahe, asin local recruitment activity na talagang dai man pinalampas kan mga residente. An 29 anyos na residenteng si Alexander Marbella, pig-aprobetsaran an scholarship na pig-opresir kan TESDA. Istorya niya, grade 12 sana man an natapos niya, kaya ngunyan na igwa na siyang sadiring pamilya, gusto niyang makapagtapos nin vocational course na makakatabang para sa magayon na puturo kan saiyang pamilya.
Muya ko po magklase po sa TESDA, ta muya ko pong makaukod. Tapos muya ko man po na ma-develop ang skill ko sa pag-bake po. Tapos kung sakali man pong makakuha akong NC II, once na makapagtapos po ako sa TESDA, magagamit ko po sa skill ko na magnegosyo baga po, makatabang sa pamilya ko. So, pag-baking, magnegosyo po ngaya ako, mag-bake ng mga cake, hanggang po ka magkagwang bakery po ngagkaan. Yan lang po ang ano ko, kaya willing ko po mag-eskwela sa TESDA, ta makatabang po ako sa pamilya ko.
Limang libreng wheelchair man an ipigpanao sa aktibidad. Saro sa mga benepisyaryo an esposo kan residenteng si Alma Bueno, residente kan Purok 1, Barangay Tayhi, Tabaco City.
Maugmaon po kami na saro po kami matawan ning wheelchair na di mi man kayang magkaigwa niyan. Di mi na saro, maugmaon po kami na di na kami mabakal. Mahalaga siya samuya ta pwede na siya makaluwas ta ning harong ta na, ano na siya, naboboring na siya sa laog ning harong. Ta sobrang init, pwede siya maluwas mi na makahanap kaming anong lugar na malimpoy, ngani makapahangin-hangin siya.
Sigon kay Ako Bicol Party List Congressman Attorney Jil Bongalon, ini na an ika-10 Tarabangan Caravan kan saindang partido ngunyan na taon sa Bicol. Obheto kan caravan na makapagtao nin alalay sa mga tios na namamanwaan na may pangangaipong medikal na kun minsan, dara kan kapagtiosan, pig-iinda na sana an helang na kaya pa man kutang agapan.
Iba-iba ang makukuha natin sa Tarabangan Caravan na ginagawa po ng Ako Bicol Party List. Again, I would like to invite everyone to join and participate as well as support our Tarabangan Caravan. This is a Tarabangan Caravan series.
Nakisumaro man sa aktibidad si Cagayan de Oro First District Representative Lorden Suan, Ako Ilocano, Ako Party List Representative Richel Singson, asin One Rider Party List Representative Ramon Rodrigo Gutierrez na inumaw an inisyatibong ini kan Ako Bicol Party List.
First time ako nakakita ng ganito na may caravan tapos may May recruitment para sa jobs, tapos may TESDA pa. So it's very impressive. Tapos nakuha ko ng idea, baka pwede ko itong gayahin doon sa amin sa Cagayan de Oro City.
It's only my second time here. So pagkadating ko, napakaganda pala ng Bicol and napakabait pala ng mga Bicolano.
This is an example po kung ano ang pwede namin igawin at replicate sa ating mga distrito at sa aming mga party list rin kasi sa ating mga constituentes. As mentioned, nakita po natin, hindi po kami aware na pwede pala ang ganitong programa. Usually, nandyan na yung usual. Nandun yung MAIP, nandun yung AICS, TUPAD. Pero nakikita namin, naka-flexible rin ang ating gobyerno. Marami po ang pwede namin gawin para makatulong sa ating mga constituentes.
Mientras tanto, naging matrayumpo ang Tarabangan Caravan sa daing sawang pakikipagtabangan sa partido kan Tanchuling Hospital, BFP, BJMP, PNP, Army, LGU Tabaco City, Sunwest, TESDA, Evegate asin iba pang stakeholders asin partners. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.